Magandang araw, ako si Laica Bergado. Ngayon, meron tayong labing isang katanungan na tungkol sa pagbabago ng diwa. So, me- ngayon ang ating gagawin ay ating sasagutin ang mga katanungan. Handa na ba kayong matuto? Mahusay! Ang unang katanungan ay tungkol sa paano nagsimula ang kasaysayan sa panahon ng pagbabagong diwa? Ano ang mga naging bunga nito? Mga bata, nagsimula ang kasaysayan sa pagbabagong diwa sa paghahangad ng pantay at matuwid na pagtingin at sa pagpayag ng mga Espanya sa pakikipagkalakalan sa ibang bansa at sa damdaming liberal na nagsimula naman sa Europeo, kasabay nito ang himagsikan sa Espanya noong isang libo walong daan animnapu't apat at ang pagbuka ng Kanal Suez noong isang libo walong daan animnapu't siyam. At ang naging bunga naman nito ay nagkaroon ng malayang diwa. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang katanungan. Ano nga ba ang ibig sabihin ng ilustrados? Meron ba sa inyo ang nakakaalam kung ano ang kahulugan o ibig sabihin ng ilustrados? Ang ilustrados ay salitang Pilipino at Kastila na tumutukoy sa mga taong nakakabatid ng kalinawan at kaliwanagan. Sila ay mga taong nakapag-aral. Pamilyar sila sa pilosopiyang liberalismo at nasyonalismo. Ano naman kaya ang antas ng pamumuhay nila sa panahon ng Kastila? Meron tayong limang antas. Ang una ay Peninsulares. Ano kaya ito? Ang Peninsulares ay tungkol sa Espanyol na isinilang sa Spain. At ang pangalawa ay Cri- Criolli o Insulares na tungkol naman ito sa Espanyol na isinilang sa Pilipinas. Ang pangatlo ay Principalia. Ito ay tungkol sa inapo ng mga dato, maharlika at mayayaman. Ang pangapat ay Inquilino. Ito ay tungkol sa hasendero o may-ari ng lupa o tagapangasiwa ng mga lupa. At ang panghuli o panglima ay ang karaniwang tao, na ito ay tungkol sa mga manggagawa o magbubukid na limitado lang ang karapatan nila at pribilehiyo. Ngayon, sino-sino naman kaya ang kabilang sa mga tinatawag na ilustrado nung panahon ng pagbabagong diwa? Kilala niyo ba kung sino ang mga ito? Ito ay ang mga taong sina Graciano Lopez Jaena, Marcelo H. Del Pilar, Mariano Poins, Antonio Luna at Jose Rizal na sila ay tinatawag o kilala bilang bayaning pang-nasyonal ng Pilipinas. Maliwanag ba?
Mahusay kung naiintindihan. Dumako naman tayo sa pangatlong katanungan. Ang pangatlong katanungan ay, sino si General Carlos Maria de la Torre at ano ang naging papel niya sa bansa? Kilala niyo ba si General Carlos Maria de la Torre? Ngayon tunghayan natin kung sino siya at ano ang naging papel niya sa bansa natin. Si General Carlos Maria de la Torre ay nabar Navacerrada ay naglingkod bilang Kastilang Gobernador General ng Pilipinas mula noong isang libo walong daan animnapu't siyam at nagpatuloy hanggang isang libo walong daan pitumpu't isa. Bilang liberal na gobernador, ipinatupad, ipinatupad niya ang sekularasyon ng simbahan sa buong Pilipinas. Si De la Torre ang bagong gobernador general na ipinadala at naging madali sa kanya na makuha ang tiwala ng mga Pilipino. At ang pang-apat na katanungan, sino naman si General Rafael de Lesque- Lesquerdo at ano ang naging papel niya sa bansa sa panahon ng kanyang pamumuno? Tara at alamin natin kung ano ang naging papel niya at kung sino ba talaga siya. Si Rafael de Lesquerdo ang pumalit kay General Carlos Maria de la Torre, na si Rafael Lesquerdo ay naging kabaligtaran naman ng pamumuno ni de la Torre. Bakit kaya? So, bakit nga ba kabaligtaran si Rafael Lesquerdo sa pamumuno ni General de la Torre? Ngayon, aalim- aalamin natin. So, kinilala si Rafael Lesquerdo bilang pinakamalupit na namumuno sa Pilipinas, lalo nang sumidhi ang pagnanais ng mga Pilipino para sa pagbabago. At inalis ni Gob General Rafael Lesquerdo ang mga pribilehiyong di pagbabayad ng, ng buwis at di paggawa ng mga manggagawa sa arsenal o taguan ng armas sa Cavite. Ako naman tayo sa ikalimang katanungan. Ano nga ba ang dahilan ng pagkabitay ng tatlong paring martir? Sino sa inyo ang nakakakilala sa tatlong paring martir? Meron ba? So ngayon alamin natin kung bakit nga ba sila nabitay. Noong February labing lima, isang libo walong daang pitumpu't dalawa, hinatulan ng kolonyal ng otoridad ng Espanya ang tatlong paring martir na tinatawag o mas kilalang Gomburza. Sa pamamagitan ng garote, pina, Sa pamamagitan ng garote sa Bagong Bayan ay kinasuhan o pinaratangan ang tatlong pari sa pagtataksil at sedisyon, subbersyo, sa pag-aalsa ng mga manggagawang arsenal sa Cavite. Maliwanag ba mga bata kung ano ang dahilan ng pagkamatay ng tatlong paring martir na Gomburza? Mahusay kung naintindihan. Ngayon ay dumako tayo sa ika-anim na katanungan. Patungkol saan ang panitikan noong panahon na iyon? Panitikan ay tungkol sa pag-impluwensya ng mga diwang demokratiko at nagpapahayag sa kaisipan at mapanghimagsik na kumpeska ng mga gamit nito. Pangpitong katanungan, ano ang ibig sabihin ng Indio? Sino kaya sa inyo ang nakakaalam ng ibig sabihin ng salitang Indio? Ngayon, alamin natin ang salitang Indio at saan ito nagmula. Tara! Ang salitang Indio o Indio ay dating katawagan ng mga Kastila sa mga katutubong kolonisado. Ang kanilang imperyo o karaniwang may halong alipusta. Ngayon mga bata, tumungo naman tayo sa ikalawang tanong. Ano nga ba ang kilusang propaganda? Saan ba ito itinatag at sino ang nagtatag? Ngayon, alamin natin kung ano ang kilusang propaganda. Ano nga ba ang kilusang propaganda? Ang kilusang propaganda ito ay samahan na itinatag ng mga liberal na Pilipino upang matamo ang pagbabago at mapayapang pama- pamamaraan. Ang unang adhikain nito ay mapangalagaan ang mga karapatan ng mga Pilipino. At ang paghiling ng asimilasyon sa pamahalaang Kastila. Ito ay upang maranasan ng mga Pilipino ang mga karapatan bilang mamayang, mamamayang Kastila. Kung susuriin ang hinihiling lamang ng mga propagandista ay ang pagbabago at hindi ang ganap na pagsasarili ng bansa. At ang kilusang propaganda ay isang kilusan sa Barcelona, Espanya noong isang libo walong daang pitumpu't dalawa hanggang isang libo walong daan siyamnapu't dalawa. Sinimulan ito dahil sa pagbitay sa tatlong pare, at ang tatlong pare na yun ay kilala nga sa tinatawag na Gomburza. Sa pagbitay sa tatlong pare, tinawag na Gomburza, itinatag ito sa Madrid, Madrid at ang nagtatag ay ang mga Pilipinong ilustrado.
Dumako naman tayo sa pangsyam na katanungan. Ito ay tungkol sa ano nga ba ang layunin ng kilusang propaganda? Kung kanina natunghayan natin kung ano ang kilusang propaganda, ngayon dadako naman tayo kung ano ang mga layunin nito. So una is pagkakapantay-pantay ng mga Pilipino at Espanyol. Yun yung unang layunin. At ang pangalawa, gawing lalawigan ng Espanya ng Pilipinas. At ang pangatlo, magkaroon ng kinatawang ang Pilipinas sa Kortes ng Espanya. At ang pang-apat ay sirkulirasyon ng mga parokya. At ang panglima ay ipagkaloob sa mga Pilipino ang karapatang pantao at kalayaan na kalayaan sa pagsasalita. Ang pangsampung katanungan ay ang sino nga ba ang tatlong uri ng taong kasapi sa kilusang propaganda? Kilala niyo ba mga bata kung sino ang tatlong taong iyon? Ang una ay si Jose Rizal. Si Jose Rizal ay kilala na sumulat ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Itinatag ang Samahang La Liga Pilipina noong Hunyo tatlo, isang libo walong daan siyamnapu't dalawa at gumamit ng alias na Laong Laan at Dimalasang. At ang pangalawa naman ay si, kilala niyo ba kung sino yung pangalawa? Si Graciano Lopez Jaena. Tinatag na, nagtatag naman siya ng pahayagang La, Sula, La Solidaridad. Una itong nailathala noong Pebrero, Pebrero labing lima, isang libo walong daan walongput siyam. Gumamit siya ng alias na, anong alias na ginamit ni Graciano Lopez Jaena? Alam niyo ba? Diego Luna. At ang panghuli naman ay si Marcelo H. Del Pilar. Tama. Nagtatag ng Diaryong Tagalog na siya naman ang naging ikalawang patnugot ng La, Solid- La Solidaridad at naging regular na manunulat ni manunulat ni Noah? Ni Rizal. Tama. Siya ay alias Plaridel. Kilala siya sa alias na Plaridel. Ngayon, dumako tayo sa ating huling katanungan, ang pang labing isang katanungan. Sino nga ba ang kabilang sa mga propaganda? Meron tayong ilang tao na kabilang sa kilusang propaganda. Ang una ay si Marcelo H. Del Pilar, Doctor Jose Rizal, Graciano Lopez Jaena, Antonio Luna, Mariano Poins, Juan Luna, Miguel Muna, Munantay, Munantay?
Miguel Mananta at Ferdinand Blumerit. Ito yung mga tatlo, ito yung mga taong ito yung mga taong kabilang sa propaganda. Doon nagtatapos ang labing isang katanungan at sana ay nasagot natin ang labing isang katanungan. Na po nagtatapos ang pagsagot sa labing isang katanungan na sana po ay kayo ay may natutunan at naunawaan sa ating video. Maraming salamat po. Paalam!